Natin itatakal is kung ano-ano yung nilalaman ng DOAS. Yung pangalawa is kung hanggang kailan yung valid ng DOAS. Kung hanggang kailan siya pwedeng gamitin, ganun. And then kung sino-sino yung mga dapat na nakapirma sa loob ng DOAS. Okay, simulan na natin. Huwag na natin patagalin ito. Let's go! Okay guys, ito yung example. Meron ako hawak dito ng DOAS. Pero tatakpan ko kasi, ano to, hindi pwede makita. Yan. Ganyan guys. Ganito yung tsura ng isang DOAS. Lagi ako nakakita nito guys. Ang dami ko na nakita ganito, iba't iba. So, bali guys, ganito yan. Ang DOAS, dapat ang nilalaman ng isang DOAS is yung mga information nila buyer at seller at saka yung mga SPA nila if ever na meron. Tapos guys, ang nilalaman din nito, dapat naka-indicate din dito yung mga ID nila, yung mga ID number. Ganun. Dito sa may first line, ayan yung sinasabi ko na dapat nakasulat dito yung information. Sa unang paragraph, dapat nakalagay dito yung information ni seller. Halimbawa, kung married siya or single, dapat nakalagay doon yung name niya and then yung address. Tapos, ilalagay din doon kung legal Filipino ba siya or legal age, ganyan. Tapos yung address niya kung nasan man siya. Tapos kung married man siya, dapat naka-indicate din doon kung anong pangalan ng housewife niya or yung husband niya. And then, yung address din nun, kahit same lang sila ng bahay, dapat naka-indicate din doon. Tapos guys, sa pangalawa naman paragraph, yung information naman ni buyer. Ganon din, kung ano yung nakalagay sa taas na information ni seller, dapat same din doon. Pero syempre, papalitan mo yung address, and then yung name nila. Tapos kung legal age, or Filipino, or whatever na kanyang citizenship, ganun. Tapos dapat nakalagay doon sa may pinakadulo ng sentence is kung sino siya, kung si buyer ba siya or si seller. Tapos guys, sa may ibabandang ibaba naman, nakasulat kung magkano amount siya ibinenta. Nakasulat siya with numbers and then with sentence. Halimbawa, kung 2 million or 1.5, ganyan. Dapat nakasulat doon. Tapos dapat nakasulat kung saan naka-address yung property. Kung halimbawa, kung condominium siya or commercial building or basta kung alam niyo na yun mga guys. Tapos kung okay. Tapos guys, naka-indicate dapat kung saan lugar. Halimbawa, kung Pasay, Pasay lang. Kung Manila, Manila. And then guys, kung halimbawa, si seller nasa abroad, meron siyang tao na ginamit na nandito sa Pilipinas, if ever kamag-anak or kakilala, dapat nakasulat din yung pangalan niya dito.
Nakalagay yung pangalan niya, and then signature, and then IDs. Kagaya ng sinabi ko nung nakaraang vlog, basta SPA ka, dapat meron ka rin IDs at saka dapat yung pangalan mo naka-indicate sa deed of sale at saka sa special power of attorney kasi importante, importante yun. And then guys, dapat nakasulat yung pangalan ni buyer at ni seller din sa next page. Tapos naka-indicate yung ID nila, kung ano ID yung ginamit nila, tapos kung ano yung ID number, kung kailan siya in-issue, at saka kung saan siya in-issue. Tapos yun guys, dapat meron kayong dalawang witness na nakalagay yung pangalan, tapos meron signature sa itaas. Tapos guys, ang deed of sale, ang gumagawa nito guys dapat is abogado. Kasi lalagyan nila yan na, inonotaryo yan guys. Hindi pwedeng kung sino lang yung gagawa ng isang deed of sale. Kailangan meron kang kausap na abogado talaga. And yun.
And nga pala guys, ang isang deed of sale or DOAS is valid lang within 1 month. So, dapat pagkatapos gamitin, pagkatapos gawin na isang deed of sale or DOAS, dapat gamitin agad na siya para hindi masayang yung effort. Kasi guys, medyo mahal din ang paggawa ng DOAS. So, para less hassle tayo.
Yun lang guys, and that's it. Sana na-provide ko yung mga information na hinahanap ninyo. Disclaimer lang guys, hindi ako professional or licensed na broker, pero based on my experience, sa dami ng title na na-transfer ko last year and for now,
Sana may natutunan kayo for today's video. Yun lang, antayin niyo yung mga next vlog na gagawin ko. About pa rin sa pagka-transfer ng title. Yun lang, bye! Thank you for watching!